Sabihin, eh, dumikit na po ba?
Hmm.
Ah, du dumikit? Aba.
Dumikit eh.
Ay, hindi ka po naman nahihirapan kung paano. Wala ka naman ibang naramdaman nata, ayan.
Ay, di sa, kumbaga sanay na baka ano.
Hmm.
Sanay na.
Nakakapag-helper nga.
Hmm. Ay, ayos yan. Ibig sabihin, ang tao talaga, eh, lakas lang ng loob at tapang ay, ano.
Ngayon, kaya na lang anak yun. Meron tayo ditong, meron tayo ditong kulay.
Nga si kuya, oh. Ano, kuya? Dali.
Ayos na, ayos na.
<laughs>
Eh, pero siya titirahin mo na. Huwag ka na magpapaandam. Andam. Ay kung mag-iintay ka pang ikaw patayin. Alam mo naman ang gagawin talaga sa iyo. Madami ka nang alam sa kanila.
Sanay na sanay ka po pala, ano. Hmm.
Hindi.
Baka po matuhod, hindi kaya.
Hindi yan.
Ibig sabihin na paano po ba inyong, ano, kamay, kuya?
Love yan.
Inborn po.
Love.
Ah, nasunog po.
Ha?
Oh.
Walong buwan pala ay.
Ah, walong buwang taong ka pala. Ah, walong buwang araw pala ba?
Mm.
Baby, baby ka pa po.
Baby pa.
Okay lang ho.
Okay ah.
Ayan, si kuya. Patingin daw kuya. Okay lang po ba?
Dahil haban na.
Ah, mula po nung bata kayo na ano. Aba, Diyos ko po, patatawa na kayo ng na ano, eh, ito mo. Yung kamay ni kuya.
Bibigyan pa.
Mula pa daw nung bata pa daw. Ano po pangalan ninyo?
Ronil.
Ronel, ilang taon na po kayo?
Abay, okay, thirty-eight na ngayon.
May pamilya ka po, may pamilya. Uh, ano na po kayo? Ilang, ibig sabihin, ilan ang anak ninyo?
Dalawa.
Oh, talaga pala, eh, mabisa <laughs> yan, oh. <laughs> Mamaya si Tiyo.
Ako ba interview? Huwag ya. Ay, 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 ay,
Ay, kuya, tiyo mo. Oo nga, oo nga, oh. Ay, ano pong alam mong iba pang hanap buhay?
Kung ano-ano na.
Bu ay, oh.
Kung ano, kung kaya lang.
Ayan, ang tiyaga din ni kuya nga, ay, oh. Pamilyado, ayan, oh.
Sigurado yan. Bukas
Malay natin, ano.
Eh, oh, eh, sabi kakaiba na ako na eh. Apo trabaho na ito ang kanyang ko na eh.
Oo nga, naka, ako naaano din din eh.
Ano na?
Pagkano pa rin.
Ulo mo ang Andres. At pagpapadalain, baka hindi mo alam yung bahay.
Dre. Eh baka po gusto niyo gusto mong magpadala ng tulong.
Oo,
Oh.
Taga ano po ba kayo? Mainit. Ma ay, simulat sa po kayo taga mainit.
Mainit.
O dayo rin kayo?
Diyan lang ako nagbinata.
Ay, taga saan po kayo?
Yung tagang ano namin, Catanauan Quezon.
Ah, Catanauan kayo. Hala, bati may mga, naroon po kayong magulang.
Ay, patay na.
Oo.
Tanawang Quezon. Kung kapagsalita, sabihin mo ako pinahingi ng tulong.
<laughs>
<laughs>
Oo, may tama lang. Ha, bukas ba yung tulong? Hindi ka.
Ayos rin kay Kuyang Ari. Masipag. Oh.
Sa inyo ng
Wala pong inaayaw ang trabaho yan.
Oo nga, inayat oh.
Ay, napaano, napaano raw?
Yan po nag,
Nasunog daw.
yan po nagmumura.
Bibi, marunong umakyat ng buko.
Yeah.
Ah.
Yan, ang galing yan. Yan.
Yan pala magandang...
Lahat na trabaho, alam niya yan.
Oo nga, ibig sabihin eh, makita natin kung paano pag ano, ano ba. Ay, hindi po naman kayo nahihirapan kuya sa pag ano.
Sa.
Usanay na talaga.
Sanay na. Nagagapak ng tubo.
Ay, saan po kayo napadayo ng tubuhan?
Batangas.
Ang pangga.
Tarlac. Tarlac.
Oo nga, yun pala. Yung sabi ko hinahanap ko mga taga-Tarlac.
Pag-uuling. Pag-uuling din. Tarlac lang.
Lakad kuya. Pala, dalawa ang iyong anak.
Matigas iyan.
Ay, taga sampu ang inyong napangasawa.
Gumaka.
Gumaka.
Hiwalay na. Hiwalay na naman ako.
Ay, talaga. Ay, nasa iyo po yung anak mo.
Nasa akin.
Ay, pala naman. Ay, buti pa yung ganun. Ibig sabihin, ay kasama mo.
Mm.
Kahit na po yung ganyan, ano.
Abay, oo, basta nasa iyo yung anak mo. Safety yun. Napakalaya mo po din, kuya. Napakasipag ay.
Kaya nga ito.
Walang inaayawan daw siyang ano ay.
Ay, no, kuha niya ay talaga namang
Pangarap pa.
Mahirap, mahirap na mong manghingi.
<laughs> Ay, siya nga.
Kaya ang lakas pa.
Ay, siya nga.
<laughs>
Ayos yan. Oo, abay talagang tiyaga. Ano po? Ayos yan kay kuya na yan. Aba.
Dalawang bahay.
Aba.
Kukumpara daw sa nakakita.
Buti po pala't kay nailigtas pa rin ano.
Mm-hmm.
Napakalaya talaga oh. Lilipat na ako din. Doon sa kabilang side.
doon. Ay, sila ka may iwanan din eh.
Abay punta, dadalwa rin.
Oh, ating pupuntahan eh.
Oo, din eh kuya.
Isasama na doon ay. Para makalipat din sila. Hindi tayo kuya.
Ang tunay mong pangalan kuya, ano mo, ibanggitin mo nga.
Ronil.
Ronel, apelyido mo.
Potable.
Otable. Oh, thirty-eight years old.
Mm.
Doon tayo.
Ah.
Hmm, dyan daw bakal din. Talaga kung ang tao, ibig sabihin ay nagagawa ng paraan na ano.
Pwede oo.
Ibig sabihin ay dumikit na po ba?
Mm.
Ah, du dumikit. Aba.
Doon kita.
Ay hindi ka po naman nahihirapan kung paano. Wala ka naman ibang naramdaman nata ay ano.
Ay, di sa kumbaga sanay na baka ano.
Mm.
Sanay na.
Nakakapag-helper nga.
Hmm. Ay ayos yan. Ibig sabihin ang tao talaga, eh, lakas lang ng loob at tapang ay ano.
Hindi gagawa ng paraan ay.
Siya nga, tama, tama kuya. Laging positive po pati ano. Si Kuya Ronel Otable. Gawa ho ng kami lagi, lahat po dito ng tao kung magigamit. Kaya kung taga-taga saan na po yung naaano namin ay kumbaga nakukuha. Yan no. Si Kuya Ronel. Sana may, sana na may laging safe ano.
Ay, ilang taon na si kuya natira dito, Kuya Kondol? Ilang taon na yung mga yan dito naninirahan?
Eh, alay baka nasa twenty nang mahigit.
Pagkatagal na rin naman pala, ano.
Mm. Yan nga dati ano, ma- nangangadyo pa ng mura yan.
Nagbubuko nga daw.
Bubok nga yan.
Aba.
Pinakit nga dati ni ano, yung ngayon, yung artista, kuya.
Yan ay, ay oh, yung, ano niya si Bong
Ni Bong Revilla.
Bong.
Villar, sinadyo yan dati ah.
Gama na binigyan.
Binigyan ng ari ko dalawang libo.
Pinakyat.
Inakyat ng mura lang.
Aba.
Akala ko hindi marunong.
Si Bong Revilla. Nakamit na ni kuya. Saan lugar nandun?
Ah, ito sa papuntang uban.
Nakasas nakasasakyan.
Hmm.
Oo. Ay, ikaw kuya, ilang taong ka na?
twenty-four.
Ikaw ang kapatid niya. Siya ay thirty-eight. Nasunog daw si baby pa, no?
Hmm.
Buti naman na remedyohan agad, ano?
Hmm.
Ay, ilan kayo magkakapatid?
Labing, ay, siyam po.
Aba. Mahilig din, ano?
Ilan na?
Mahilig din.
Mahilig din.
<laughs> Oo nga. Oo nga, aba, mahilig din na rin. Mag, maigi nga naman, ay, ano? Ay, may pamilyado ko na rin dito.
Hmm.
Ilan ang anak mo?
Tatlo.
Tatlo, si dalawa. Ayos yan.
Nakapunta ako dito ay nung tanda na.
Ang matagal kong ano dito, sila Bagti.
Hmm.
Tagal niya mga dito sa akin. Nung ako pa nagtatrabaho nito, ito ngayon sa kay tatay na. Tatabo po muna tayo para po mas malamig po yung maging inumin tubig. Opo, yan. Talaga hong minsan no, ano, ano, uh, nakakaantig din po ng puso si kuya. Oho. Sabi ko nga po sa inyo, sadyang may mga tao na kasi nakita ko sa kanya parang hindi niya ramdam yung pagod, pagkabalisa sa sarili po ba. Kumbagay ako po naman, uh, naantig ang puso ko at ganyan yung uh, maging ano po ba. Dapat kasi ganun tayo lagi. Laging positive po ba? Kumbaga hindi man natin sinabi na kung ano pa man. Kumbaga syempre kung ako ang titingin sa kanyang sitwasyon, parang hirap po ako ay. Oo, sa totoo lang. Parang basta hirap hirap ako doon sa kanyang kalagayan po kasi ganun yung sitwasyon, yung pagka-aksidente po ba ni kuya. Oho. Talaga hong ganun, dapat po ganun tayo lahat. Oho. Katulad ko po, kumbaga tayo naman ay malaya. Uh, lahat po naman malaya, kumbaga basta. Ako medyo naano lang kay kuya. Para po bang nakakaantig po ng puso. Ang hirap din ipaliwanag ay ano. Sabi ko, Yun daw nga po, na-aksidente daw siya. Ay sabi ko ay basta grabe yung sipag niya. Napakarami raw po niyang alam ng trabaho. Sana lang kuya, ang masasabi ko lang ho sa iyo, ingat. Oo. Kasi kumbaga baka dumating yung time na uh, minsan mapa kumbaga umakit daw po ng niyog ay ng buko. Ah, ah talaga kuya. Ingat-ingat ka ha. Ah, ah. Ako'y medyo ano po ay kabugban dibdib. Pagka ganyan po yung situation. Talagang wala sa kanya yung hirap. Oo. Kasi daw may binubuhay daw siyang dalawang anak. Shout out sa iyo kuya ha. Yun. Siguro po kahit sino sa atin ano. Unang-una ko po pagkakita ko sa kanya may kirot ay, may kirot. Oo, parang yumayabog talaga sabi ko. Aba, ba't, kumbaga hindi po ba ako nakatiis na lumapit kay kuya? Kuya, kumusta po? Kaya kinumusta ko ho. Sabi niya, na-aksidente nga daw po. Basta ho, ang hirap mong ipaliwanag ay. Ang masasabi ko lang kay kuya, ah, uh, lahat po naman tayo, kung ano man ang sitwasyon natin, taasan lang natin yung ating confident po ba sa sarili. Tiwala, oh, malakas ang tiwala sa sarili. Kung ano mang kalagayan po natin, oh, basta may tutulong at tutulong sa atin na Panginoon. Tama po ba? Hindi ko rin ho maipaliwanag yung sitwasyon eh. Kumbaga, yun lang ho yung naramdaman ko. Na proud ako sa kanya na yung paano ba? Ang hirap eh ano. Kayo sa sitwasyon po ninyo, kumbaga kung ganun, hindi ko po naman sinabi na nahirapan siya. Kumbaga yung sipag niya, yung sipag. Doon na lang, doon na lang tayo pumuko sa sipag niya. Sipag. Napakasipag mo kuya. Isa kang, pag ako ang aano sa iyo, isa kang bayani sa mga anak mo. Oo, aba. Oo, talagang tuwa ako sa iyo. Oo, yan. Tayo po narito na pala sa bukal, oh. Kaano natin. Sipag po, sipag. Wala na akong masasabi. Lamig po na rin, oh.
Sa lahat-lahat po, ano man ang kalagayan natin ngayon, uh, tiwala sa sarili, sipag, think positive, ano pa ba? Ano pa ba masasabi ko? Talaga hong ganyan, oh, ganyan tayo. Kung kayo man po ay medyo nakakaramdam na parang may umaano na pag-alinlangan sa sarili po, itapon nyo na yan, huwag na kayo mag-alinlangan sa magandang paraan. Oh. Pero ho, kung ano, kung sabihin natin na masamang gagawin natin, ta, uh, wag, wag nyo na rin ituloy. Pero kung, oh, baka naman sabihin na ituloy lang daw, pa, uh, tiwala lang, kung masama naman, ano. Kumbaga sa part part, ang, ang hirap kong paliwanag, ano po. Yun din pala yun, sipag lang pala. Oh. Patuloy lang po tayo mangarap lahat-lahat. Yan, oh. Darating din ang araw, mapupunuan natin yung ating pangarap. Parang itong galon lang, oh. Puno na, oh. Bilang ako po, na nakilala ko si Kuya, yung aking confidential po sa sarili, nadagdagan, nadagdagan pa. Oh. Kung ako po ngayon ay napapanood yun na nasisipagan kayo sa akin, kumbaga may dumagdag uli na may mga ganun palang sitwasyon na na mas makakalakas pa po ng ano ng dibdib natin. Oh. Yun, parang tiwala. Oh, yan. Ayun po, ay ako po'y magpapasalamat na sa inyo, ano, itinabo ko po ng ano yung mga ano, sobrang init ay. Tapos ay kaya ho inisa-isa ko sila, ay di papainumin din nga nito. Yan. Patrabaho po ng aking ama. Mm. Yun, oh. Yeah. Tubig, tubig. Kuya, tubig, go. Mm. Chong, tubig. Oh.
Napakatagal ang taga.
Mm. Isa pa po ba?
Mm.
Yo. Oh, kuya, tubig. Oh.
So, ito ang ating mga kaibigan.
<laughs> Ay, talaga mauhaw.
Ito talaga naman.
Oh, kuya, tubig.
Ay, iniinom ay.
Mm.
Sarap pinuno.
Mm.
Ay, thank you. Malilita na yata binti ko. Hmm? Malilita na.
Wala akong linta dito ata. Isa pa po ba, Chong? Isa pa.
Tama na.
Ah, isa po.
Okay.
Mm.
Salamat.
Yan, si kuya po. Tingin ko po kay kuya isang bayani, oh. Talagang napaka... Ako'y naaantig ang ano. Kumbaga sabi ko, malakas bang confidential sa sarili. Hindi hadlang ang anong, ano kuya, ano kalagayan, ano.
Mm-hmm.
Yun. Dapat po ganyan tayo lagi ay. Eh. Ilan, gaano na po kalaki yung anak na panganay?
Magwawalong taon.
Ha?
Ay, panganay ko eh. Sampu.
Ay, may maliit ka pa po.
Walong taon yung aking ano.
Ah, walong taon naman pala eh.
Ang bunso ko.
Mhm. Yun. Kuya, ari, ano mo, ari sa anak mo naman. Yan, oh. Bahala ka na diyan.
Oh, sige, thank you.
Ha? Oo, yan.
Salamat po.
Oho, yan. I, ipangmerienda mo na lang, ano.
Mm.
Ayos yan. Ako'y ano sa ito, may pagkasipag, oh. Talagang walang makikitang inday, ano, oh. Yan, oh. Pero nung bandang una po baka medyo gapay ka rin, ano, sa ibang gawa.
Mm, kapa.
Kumbaga, siyempre, bago, ano.
Kapa. Oo, kapa. Kapa, pag bagong, bagong gawa pa.
Apa, ano. At pero na, at sanay na sanay naman na yun.
Pag nasasanay, hindi iba-iba na.
Mm. Sobrang galing mo. Ibig sabihin, may talent ka rin talaga, yun.
Yeah.
Nasanay na, ano po.
Hmm.
Sige kuya, hala, ingat na laang at uh, ligtas tayo sa sakit, ano. Yan, yan lang po masasabi ko kay kuya.
Marangal lang.
Oho. At yung iba naman na kumbaga ano po, dapat wag nating iindahin ang ating ano mang ano ano, tiwala lagi sa sarili, yan.
Ang tiwala.
Oho, yan yan, wag mawawala. Ayun po, uh, bilang ako, ah, uh, laging tiwala lang po. Ah, uh, uh, paano ba? Pag ganitong ano eh, hindi tayo makaano eh, ano po. Bilang ako po, tiwala lang, tapos lakas ng katawan. Lahat-lahat po ng yaan, lahat. Oh, kung ano pa mang ano. Salamat po sa lahat. Yan, pinapasalamatan po natin ang lahat-lahat at ang ating sarili. Oh, yan. Ingat po ang lahat. Ha, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ah, tiwala lang sa sarili. Ah, bayani tayo ng ating mga sarili, mga kapamilya, mga anak at mga ah, kapwa ko. Yan tayo isa sa buong sangbayanan. Oh, yan, bayani tayo ng lahat. Ba, ah, bawat isa sa atin. Bayani tayo ng kapwa natin. Ah, damayan, tulungan. Oh, yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Ah, magandang araw po. Bye.